Dito guys, dalawa nag-i-invite sa atin, si King Kong, tas si Pabida. Kanino kaya tayo sasama? Kay Pabida na lang pre. Pa-end season na rin naman eh. Tapos pagpasok ko, kasama na naman niya yung mga langgam niya.
Oh shit. Here we go again.
Ay, bossing.
Basta buhay, buhay.
Ang ina.
Ina niya, pagkakataon ko na ngayon guys, babawian natin to, maglalabas tayo ng meta.
Aabot pa ako ng ano, Mythical Glory.
Hindi na, Pabida, hindi na natin papaabutin. Kasi maglalabas tayo ng meta.
Ako naman <laughs> siya na maglalabas ng meta, gagi. Kinakabahan ako dyan ah.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan, ayan, si Bale. Na, syempre, best, ano tayo, best pick tayo ngayon. Explain Rapa. Pwede ba yun?
Yung ina, kupal, XP Rapa daw.
Hindi, pwede ba yun? Explain Rapa?
Rapa.
Ano kayang hero nito? Feeling ko ano eh.
Anda. Estes, Estes score.
Handa na Boss Wak, ano ba yun?
Estes score.
Uy, gagi, Cormino.
Damn! Damn!
Kung kailan naman naghahabol ako ng star tapos nagpapano ako. Gusto ko lang naman mag-mythical honor.
Ipaparamdam natin kay Pabida ngayon guys, yung pinaparamdam niya sa mga random.
Mukhang okay naman yung ano, level 3 na yung ano, yung mino namin. Kaso parang yung ano, kasama ko ayaw ata. Yan, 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 yan. Go, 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 go.
Bagong hirap, walang katulong. Ano, nasa na kayo?
Long meso.
Ayaw niyo sumama, hindi makaka-rekli sa akin to eh.
Sa mama ko, long pa.
Jungle Mino to pare.
Pa?
Tanggala kasing XP yan, Rapa.
<laughs> Hindi, joke lang.
Paano makaka-respo?
Sino? Wala. Na lang.
Sa Manila po.
Uy, uy, ba? Uy.
Mga feeder, re-report ko kayong apat.
Uy. Oh.
Grabe si Pabida, inapat na oh.
La, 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 la.
Malakas talaga mag-ranger, nagpe-first kill sa pader.
Ayun. Yun. Nandito yung ginawa ko. Yung mino. <laughs> Yung oh! Ha!
Ayusin nyo naman, minsan ko lang ilabas tong meta na to. Ipapahiyaan nyo pa.
Ha! Wag ako hari.
Yan, samahan nyo ako. Ang gara kasi ng XP namin, kaya sana to eh.
Nagpapano pa mythical honor ako.
Wala tuloy kami damage.
Wag. Sakit mo ba ako?
Walang ya, wala tong mga to.
<laughs>
Ina mo, Pabida, manahimik ka.
Ano niya ah?
Huwag mo ako sabayan, nagbo-voice over ako. Eto na oh. Ipit mo, idol, ipit yan. Nice one. Mga meta hero natin eh. Paano tayo matatalo dito? Tatlong pabida na to eh. Matek talo. Inang-inang yan. XP Rapa ba naman eh. Saan nyo ba nakuha yung isa na yan? Ba't grabe maglabas ng meta?
Sige nga, magbanggit kayo ng player na naglalabas ng XP Rapa.
Ay, gago.
Wala, eto lang.
Umikot na to.
Itong kupal tech na to.
Push mo yung pre sa taas.
Gago, GG kami. Wala kasing damage. Walang gagawin Rapa dyan, guys.
Wala, wala sila sa atin.
Dapat nag-XP na lang eh. Palag-palag pa sana to. Wala na, may Lord na. Patay na ako dito. Walang damage kasi. Eh, nasa likod si Pabida, guys. Ubos kay Pabida to.
Wala to.
Eto na. Pindot Gaming. Nag-Lord mag-isa, oh.
Patay ka.
Ang layo naman ng first kill mo sa Helcurt. Ba't kasi yung Lord pinunterya mo, Pabida? Wala to. Ubos pa tong dalawa. Patay pa yung dalawa na yan. Nalambot niya, no? Okay, patabain nyo, kalaban. Sayang yung meta ko, guys. Tutuwa ka ba sa item ng Rapa? Sige nga. Naka-war axe ang lintik. Eto na, oh. Walang respo, pre. Ayan si Pabida, papunta ulit, guys. Ay, napanood ko na to. Ubos kay Pabida to, pre. Si Pabida lang damage namin, no? Yung iba, wala eh. Palamuti lang eh. Ang lakas si Pabida, pumasok doon. Tignan mo naman kasi, paro, hindi wala kami mapatay. Inangina nyo talaga. Wala namang may damage sa atin eh. Ubos pa tayo rito. Kalungkutan na naman, guys.
Aga.
Ba't kasi ito pa pinili ko? Kay King Kong na lang sana ako sumama.
Lord, damage na.
Minapala pa ako. Ubos na yung skill namin. Kami pa naubos.
Pabos.
<laughs> Manyak. Bay, nagyayabang pa kalaban, no? <laughs> Alam mo, lalakas ng kalaban nila eh. Yan, ganyan. Sama-sama tayo. Wala, hindi talaga obra, pre. Kahit limahin namin yung ano eh, gatot, di namin mapapatayan eh. Ang ganda sana ng meta ko, paro. Wala, GG to. Feeder ang kampe, lagi ba naman patay? Paano mananalo to? Wala akong ulti, di ko madedep to. Ala, patapos nyo na yan, ayoko na. Naglabas din kasi ng meta yung isa eh. Dapat ako lang. Kaya to kung may isa pang damage eh. Kaso si Pabida lang damage namin, wala pang damage.
<laughs>
Mga idol, may share lang po ako sa inyong laro. Ito po ang PH Rush na kung saan pwede kayo maglibang. Sobrang daming pwedeng laro dito, guys. Lahat po ng hinahanap nyong laro, no, na pwede nyong paglibangan, nandito na. Ayan, may PG Soft din, guys. Jili, lahat guys. Kahit Mapa Sports, Live Casino, andyan po lahat. So ngayon guys, dito tayo sa paborito ng lahat. Itong Super Ace. Dito lang din ako naglilibang guys pag wala akong ginagawa. Tamang chill-chill lang. Pero syempre, dapat may disiplina ka pa rin sa sarili mo. Huwag yung sagadan. Chill-chill lang mga boss. Ayan o. May ginagawa kasi ako dito guys eh. Pag swerte ka kagad sa unang mga draws, ang ginagawa ko dyan, nagbabay bonus ako.
Tulad niyan guys, medyo naswerte tayo. Sa babay bonus tayo. Ganito lang din kasi ginagawa ng iba guys, lalo yung mga streamer, nagbabay bonus lang talaga. Ako kasi, pampainit muna sa una, nagdodraw muna ako ng ilan. Tapos guys, tsaka ako magbabay bonus. O eto, tignan natin kung swerte ba. Uy, palo ah. Mukhang maganda ang simoy ng hangin guys ah. Ayun. Bihira lang magbigay ng ganito to. Bigay mo. Ayun. Ang bango. Ayun pa isa. Ay talaga naman. Ay talaga naman. Bigay mo boss. Wala na, minalas na. Ayun na. Christmas light. Okay na. May pang Xmas na tayo. 9K, not bad. Tsaka guys, madali lang mag-deposit tsaka mag-withdraw dito. Ayan lang, kiklik nyo lang po yan at makikita nyo na dyan lahat. Guys, para lang po ito sa mga nakakatanda at kung wala ka pa sa wastong edad, huwag nang subukan. Masisira ang kinabuhi. Malaki ka na, alam mo na ang tama at mali.